Ang gano'n ng liko-liko, no? Gandun di ko dili. Tayo nga, gano'n, huwag mong kulit.
Ano tayo? One. Ali tayo.
Nalilinisan din
Two.
Doon na kayo, maglaro na kayo
yan.
Ali tayo.
doon.
Three.
Doon na, maglaro na kayo doon.
Ali tayo. Four.
Doon na muna kayo.
Pamela one.
Zoe!
Pamela Mela one.
Hinikitan na kita, di ba? Sige na, doon na kayo. Maglaro na kayo doon. Oy, kalbo, doon ka na.
Pamela Mela four.
Ah, bawal may moso dito.
Pamela Mela four. Mela one.
Sino pumasok doon?
Mela one. Mela one.
Zoe,
Tapos yung pa. Doon sa kwarto.
Hmm, safe naman yung loob.
Ikaw lang? Hindi ka natakot? Pinatay nila yung ilaw?
At nakasealed.
Uy, tawagin.
Ayos ah. Okay to, nakasealed ah.
Takot ka pa sa amin.
Maganda naman pala yung packaging.
Ilaw yung meron sa pa. Sino yung Nita?
Okay.
Sino? Sino?
Yun. So, buo naman, buo. Bah, maganda. Walang bubbles ah.
Galing natin.
Oo, madali siya matest. So, guys, tetesting muna natin tong L C D. Yan. Nalinis na natin yung ano ah. Ngayon, lapat na lapat siya. Yan, kung makikita nyo, walang nakaumbok. Ayan. Tetesting natin.
Ano kaya?
Tapos,
Mm-mm. Doon?
battery.
Sarado niyo lang yung pinto, huwag niyo ilalak. Ay, nagpalit ng battery. Realme na yung battery.
Compatible niyan.
Mm-mm.
Yun. Okay, nagbukas siya guys. Testing naman natin yung touch. Yan. Lagi niyong tatandaan sa mga gusto magpalit, dapat magpapatong kayo ng sa ilalim.
Huwag maingay! Yan, lagi kayo magpapatong sa ilalim. Purpose naman ito para madali nyo lang siyang makuha. Yan, madali lang, di ba? O yun, may baby. <laughs> Baby. Yan, tetesting na natin yung touch. No? Yan. Okay, clean up, touch, testing touch. Uh, medyo babaan natin yung brightness. Masyado malakas. Dito muna tayo sa brightness. Yan. Patayin natin itong mga to. Lock. Okay.
Ba't kasi nilabas mo, Diyan?
Touch testing. Focus ko lang guys ah. Malog eh. Yan, pwede na yan. Okay. Medyo lag lang siya, ano. Yun, ang dami nakabukas na apps eh. Tapos may nakalock pa. Yan, so drag testing. Simula sa taas. Ay. Lang. Drag. Oy, parang may ghost touch ah. Okay, dito pa lang, parang may napansin na. Nagda-drag ba talaga si Oppo?
Mm. O yata, di ba nagda-drag tayo dati? Nung kay mama.
Nag- Nag-open up siya eh, oh. Teka lang.
Ah, may bubbles.
So, okay naman siya pagdating doon. Wala naman nakabukas sa data eh. Ah, subukan muna natin sa typing. Oh, sama ko. Ah, saan ba tayo? Gcash?
May number.
Wala. Okay, typing. Q W E R T Y Q I O P A S T F G H G K L Z X C P D N N.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Erase.
Square.
Caps lock, okay. Emoji, okay. Yan. Okay naman, mabilis. Okay. Okay siya sa
Lower button.
lower button, okay dito. Testing natin dito. Drag tayo sa lower button. Yan, lower button natin, naka-hold pa rin. Naka-hold pa rin. Ay, teka lang. Ari, malamok ah. Lower button. Teka, nabitawan dun ah. Isa pa, isa pa. Oh, nabi pumapasok sa ibang apps. Teka lang, mahirap eh.
Baka may mga bubble wrap. Ay, bubbles. Patay mo nga.
Wala. Wala kang bubbles oh. Oh. Ito problema pag ano. Ah, so so ang gusto hinahawakan ko sa kamay.
Last minute na.
Para natatouch na maigi. So dito tayo. Gitna, button, off.
Dami kasing ano eh.
Teka nga. Yan. Teka, teka. Hindi naman nabibitawan dito. Dito. Dito, tingnan natin kung mabibitawan dito. Dito. Parang may nadadama ako rito eh. Dito kaya. Dito. Dito guys. So, so far, nasa, nasa ilalim na tayo. Di ba goods yung ilalim kanina? Okay na tayo sa ilalim. Yan. Balik tayo sa taas. Tingnan natin kung papasok siya dito. Yan. Dito banda kanina eh. Hindi naman siya bumitaw, no?
Hmm.
Yan. Subukan natin yung back. Back. Present.
Ito nga. Try nga isa.
Ayun. Okay.
Diba mo ah. Smooth naman.
Okay na.
Hmm. Eh. Nabitawan ko. Nasaan na? Ayun. Lipat natin.
So, okay naman siya. Umabot siya nine minutes. nine minutes na siya.
Okay na oh. Okay na.
Yan. Sige. Medyo nagulo lang siya.
Nagulo. Nagulo na yung apps niya na.
So, okay yung touch niya, guys. Yan. No, no problem kami. Thank you, Sel.